Mga kapatid, uh, alam niyo po ba na nabanggit din sa Biblia ang ang pulot? Ano, alam niyo yun, yung honey sa English pa. So, uh, sinabi doon, marami kasing beses nabanggit itong pulot. At saka, uh, sabi daw dyan, dyan sa Proverbio, uh, uh, kumain ka ng pulot. Proverbio twenty-four, at ayun, so verses thirteen. Uh, kumain kung paanong matamis ang pulot at, ma, at maganda sa iyong katawan, ganun din naman ang karunungan. Kung marunong ka, uh, mapapabuti ang iyong buhay. Yan, nasa kasulatan yan, kapatid. Hindi ko lang makuha yung saktong linya, pero andyan yan. Maraming beses nabanggit yung pulot, mga kapatid. Kaya inihambing siya sa karunungan. Sa English ay wisdom. At uh, marami rin mga bagay, mga kapatid, kapatid ang nabanggit sa Biblia. So, isa na yan yung ano, pulot pukyutan, yung honey. So, maganda, maganda sa katawan. So, wag lang ano, wag lang labis-labis. Kasi kung sobrang labis naman, siguro nakakasama rin. Pero ano yun, nasubukan niyo bang ano, kumain ng ano, ganun? Tamis kaya nun, mga kapatid. Subukan niyo. Salamat po sa inyo at uh, sana'y may natutunan kayo sa araw na to. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.